Pero hindi ako makahakbang kasi nakita mo yung tinatapakan ko. Sira-sira na, baka lumusot tayo, baka tayo sunod na ilibing dito.
At hindi ko namalayan na nitso din pala yung tinatapakan ko.
Nicho din yan, no? Nicho din to. So maaring itong nicho na to, ito na yung pinakamatandang inilibing dito.
Nagpatuloy lang kami na mag-explore para maghanap pa ng pinakalumang puntod na nakalibing dito. Pero habang naglalakad kami, bigla kaming nakaamoy ng malansa.
Medyo iba na yung amoy dito.
Oo nga, ano. Lansa, ano.
Malansa yung amoy.
At nag-iiba na din yung ambience ng lugar.
Habang palayo tayo ng palayo, medyo nag-iiba yung ano, ambience at yung vibes dito sa lugar na to. Dito sa sementeryo na to. At dito naman, makikita mo dito, ganun pa din, sira-sira na din yung mga nicho.
At sa tabi naman nito ay may nakita kong estatwa na kung titignan mo ang disenyo nito ay masasabi mo talaga na luma na ito.
Itong sementeryo na to, kung iisipin mo, parang sementeryo sa loob ng gubat. Ganun yung vibes niya. Kasi sobrang daming puno. Kung hindi lang maingay sa labas, kung wala lang dumadaan, iisipin mo talaga nasa gitna tayo ng gubat eh.
Oo, talaga.
At sa patuloy na pag-i-explore ko ay napunta naman ako sa dulong bahagi ng sementeryo at medyo masukal na yung mga daanan dito.
So ngayon, papasukin natin itong dulong bahagi ng sementeryo. At kung makikita nyo dito, wala pang isindi pa itong dadaanan ko. Nasa gitna ako ng dalawang nitso na tatlong layer yung magkakapatong na nitso. So ito yung dadaanan papunta dun sa pinakadulo. Tignan natin kung ano makikita natin dito.
At nang makapasok ako dito, ito yung mga nakita ko.
So kung mapapansin nyo dito sa gilid ko, nicho pa din to.